Recently, nag-viral yung uh, bandwagon logo ng Los Angeles Timberwolves. Ito yung parang meme nila da- sa mga fans ng uh, Lakers na lilipat sa Timberwolves kasi nga tinalo sila ng Denver Nuggets. So lahat ng fans ng Lakers uh, lilipat na sa Timberwolves. Kaunting kaalaman lang mga kabola, ang Lakers talaga ay nag-originate sa Minneapolis, Minnesota. Noong nineteen forty-seven, unang nabuo ang Minneapolis Lakers na pinangunahan ni George Mikan. Tinawag silang Lakers dahil kilala ang Minnesota bilang Land of ten thousand Lakes. Una silang nagkampiyon noong nineteen forty-nine. So in other words, okay lang lumipat lahat ng fans ng Lakers dahil doon naman sila nag-originate. Sa mga diehard fans ng Lakers ay siguradong familiar na sila sa retro jersey na ito ng Lakers, ang M P L S or Minneapolis. Ito yung throwback jersey nila. Kaya pwede talaga mag-cheer ang fans ng Lakers sa Minnesota Timberwolves. Pero ako, loyal ako sa team ko. Ha? Medyo mainit dito mga kabola. Mag-gym lang muna ako.